Ngayong tapos na ang season para sa T N T Tropang Giga sa P B A at E A S L, pinag-iisipan pa ng import na si Rondae Hollis-Jefferson kung babalik pa siya sa koponan sa Season forty-nine. Ang kabuang detalye sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Maagang natapos ang kampanya ng T N T Tropang Giga sa P B A matapos malaglag sa quarterfinals kontra sa Magnolia Hotshots. Hindi na rin magpapatuloy ang kanilang paglalaro sa East Asia Super League kasunod ng kanilang talo sa Anyang Jungkwanjang Red Boosters nitong Miyerkules ng gabi. Kaya naman, palaisipan ngayon para kay star import Rondae Hollis-Jefferson kung ano ang susunod na hakbang para sa kanyang karera. Inamin ni Hollis-Jefferson na una sa kanyang listahan ang muling makapaglaro sa N B A. Gayunpaman, bukas naman siya umano para sa posibilidad na bumalik sa T N T.
Like you said, I, I don't know what the future holds. I definitely love to play back in the N B A. Uh, that's my number one goal. Um, but yeah, definitely. If uh, the opportunity presents itself and they want me to come back and things align, then I'll be here. I love these guys.
Sabi naman ni interim coach Josh Reyes, suportado ng T N T management si Hollis-Jefferson kung ano man ang kanyang mapagpasyahan.
Whenever the opportunity to work with either Hollis-Jefferson uh, sibling comes about, then we will definitely grab that opportunity. They'll definitely be top of the list. Of course, there are a lot of, you know, it can't be a guarantee on how, how situations might change or whatnot, height limits, rules, or, or what have you, or, you know, we might see one of them playing somewhere else, Rondae might be in the N B A or what, what have you. So they will always be on top of our list, and we just really wish that we can uh, work together in the future again.
All Filipino ang susunod na conference sa Season forty-eight ng P B A. Ibig sabihin, sa Season forty-nine pa magkakaalaman kung muli nga bang makapaglalaro para sa T N T si Hollis-Jefferson. Rafael Bandayrel para sa Bayan.